O M G! Ria Atayde sumabog na at galit na galit na kinaladkad si Mariel Padilla palabas ng ospital.
O M G! Ria Atayde sumabog na at galit na galit na kinaladkad si Mariel Padilla palabas ng ospital.
Wala na raw masasakit pa para kay Ria Atayde ang makita ang kanyang asawa na walang malay sa ospital matapos magtamo ng iba't ibang sugat dahil kay Robin Padilla.
Wala na raw masasakit pa para makita ang kanyang asawa na walang malay sa ospital matapos magtamo ng iba't ibang sugat dahil kay Robin Padilla.
Hindi raw matanggap ni Ria na sa kabila ng tahimik nilang buhay ay hahantong sila sa ganitong sitwasyon.
Hindi raw matanggap ni Ria na sila ng tahimik nilang buhay ay hahantong sila sa ganitong sitwasyon.
Hindi raw nito mapapatawad ang mga taong dahilan kung bakit kritikal ngayon si Sanjo sa ospital.
Hindi raw nito mapapatawad ang mga taong dahilan kung bakit ngayon si Sanjo sa ospital.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay sinubukan na raw itong puntahan ni Mariel sa ospital matapos malaman ang balitang nangyari kay Sanjo.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay sinubukan na raw itong puntahan ni Mariel sa ospital matapos malaman ang balitang nangyari kay Sanjo.
Hindi namang inaasahang pangyayari ay dito na nagpang-abot si Mariel at Ria Atayde.
Hindi namang inaasahang pangyayari ay dito na nagpang-abot si Mariel at Ria Atayde.
Hindi na napigilan ni Ria Atayde ang sarili at inilabas na nito ang galit kay Mariel.
Hindi na napigilan ni Ria Atayde ang sarili at inilabas na nito ang galit kay Mariel.
Nakatikim umano si Mariel ng masasakit na salita mula dito at pilit itong pinalabas mula sa kwarto kung saan naroroon si Sanjo Marudo na walang malay.
Nakatikim umano si Mariel ng masasakit na salita mula dito at pilit itong pinalabas mula sa kwarto kung saan naroroon si Sanjo Marudo na walang malay.
Halos madurog naman ang puso ni Mariel nang makita ang nangyari kay Sanjo.
Halos madurog naman ang puso ni Mariel nang makita ang nangyari kay Sanjo.
Hindi niya raw ito ginusto. Wala rin daw sa intensyon niya ang umabot sila sa ganitong pangyayari.
Hindi niya raw ito ginusto. Wala rin daw sa intensyon niya ang umabot sila sa ganitong pangyayari.
Para kay Ria ay walang kapatawaran ang ginawa nilang ito kay Sanjo.
Para kay Ria ay walang kapatawaran ang ginawa ito kay Sanjo.
Dahil daw dito ay hindi maganda ang lagay nito at maaari itong mawala anumang oras.
Dahil daw dito ay hindi maganda ang lagay nito at maaari itong mawala anumang oras.
Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay nakahanda naman daw si Robin na harapin kung anuman daw ang parusa na kanyang kakaharapin sa naging panayam dito ay umamin at nagsisisi raw ito.
Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay nakahanda naman daw si Robin na harapin kung anuman daw ang parusa na kanyang kakaharapin sa naging panayam dito ay umamin at nagsisisi raw ito.
Hindi rin daw niya gusto lahat ng mga nangyari.
Hindi rin daw niya gusto lahat ng mga nangyari.
Nadala lang daw siya ng emosyon at galit niya.
Nadala lang daw siya ng emosyon at galit niya.
Maging siya raw ay galit na galit sa kanyang sarili dahil aminado siya na walang kapatawaran ang kanyang nagawang ito.
Maging siya raw ay galit na galit sa kanyang sarili dahil aminado siya na walang kapatawaran ang kanyang nagawang ito.
Hindi naman mapatawad ni Mariel ang kanyang sarili dahil alam niya raw na sa kanya lahat nagsimula ang gulo ngayon ng kanyang pamilya.
Hindi naman mapatawad ni Mariel ang kanyang sarili dahil alam niya raw na sa kanya lahat nagsimula ang gulo ngayon ng kanyang pamilya.
Kung sana raw ay naging tapat na lang ito kay Robin at inamin na niya lahat ng mga nagawa niyang mali ay di sana'y hindi na humantong pa sa ganitong sitwasyon.
Kung sana raw ay naging tapat na lang ito kay Robin at inamin na niya lahat ng mga nagawa niyang mali ay di sana hindi na humantong pa sa ganitong sitwasyon.
Tungkol naman sa kalagayan ni Sanjo, ayon sa mga doktor ay patuloy na hindi nagiging maganda ang lagay nito habang lumilipas ang araw.
Tungkol naman sa kalagayan ni Sanjo ayon sa mga doktor ay patuloy na hindi nagiging maganda ang lagay nito habang lumilipas ang araw.
Humihingi naman ng dasal si Ria sa agarang paggaling ni Sanjo alang-alang sa kanilang anak.
Humihingi naman ng dasal si Ria sa agarang paggaling ni Sanjo alang-alang sa kanilang anak.
Marami naman ngayon ang galit na galit kay Robin dahil sa ginawa niyang ito.
Marami naman ngayon ang galit na galit kay Robin dahil sa ginawa niyang ito.
Sana'y di na lang daw, dinaan na lang daw nito sa legal na pamamaraan.
Sana'y di na lang daw dinaan na lang daw nito sa legal na pamamaraan.
Hinayaan na lang daw sana nito ang batas na lang ang magparusa kung may pagkakamali man daw si Mariel at si Sanjo sa kanya.
Hinayaan na lang daw sana nito ang batas na lang ang magparusa kung may pagkakamali daw si Mariel at
Kaya naman patuloy na binabatikos ngayon si Robin dahil sa kanyang mga nagawa.
Kaya naman patuloy na binabatikos ngayon si Robin dahil sa kanyang Komento tuloy ng marami, sinira lang nito ang magandang imahe at mataas na paghanga
Komento tuloy ng marami, sinira lang daw nito ang magandang imahe at mataas na paghanga sa kanya ng taong bayan.
Isa kasi si Robin sa nasa tinitingala ngayon sa Senado na may magandang puso.
Isa kasi si Robin sa tingala ngayon sa Senado so, sa kabila ng kanyang mga nagawa ngayon ay marami lang tao ang
Ngunit sa kabila ng kanyang mga nagawa ngayon ay marami lang tao ang nadismaya dito. Hindi raw nila sukat akalain na magiging ganito si Robin.
hindi raw nila sukat akalain na magiging
Ang iba naman ay nauunawaan si Robin, ngunit mas nangingibabaw sa kanya ang mas maraming pagkadismaya sa inugali nito, lalo na raw at may katungkulan siya sa Senado.
Ang iba naman ay nauunawaan ngunit mas nangingibabaw sa pagkadismaya lalo na raw at may katungkulan siya.
Sana'y ginamit na lang daw nito upang makabawi sa mga nagawang mali ng kanyang asawa.
Sana'y ginamit na lang daw nito upang makabawi nagawang mali ng kanyang Tutuusin naman daw ay asawa niya ang kasalanan nito.
Kung tutuusin naman daw ay asawa niya ang buong may kasalanan nito. Sana naging sapat na lang daw sa kanya ang paghahain nito ng annulment.
Sapat na lang daw sa kanya ang paghahain
Hindi na raw sana humantong pa sa sakitan gaya ng mga nangyayari ngayon sa kanila.
Hindi na raw sana humantong pa sa sakitan gaya ng mga nangyayari ngayon.
Marami din daw tao ang nadamay dahil sa kasalanan lang ni Mariel Padilla.
Marami din daw tao ang nadamay dahil sa kasalanan lang ni Mariel Padilla.